Si Sofia at ako ay kasalukuyang nasa bahay nila. Habang abala siya sa pakikisalamuha sa kanyang mga bisita na mga kaopisina niya, ako naman ay nakikipagkwentuhan sa kanyang ama na si Ginoong Mark. Si Ginoong Mark, bagamat papalapit na sa kanyang fifties, ay nananatiling matipuno at kaaya-aya. Dahil sa pagiging malapit ko sa pamilya ng aking matalik na kaibigan, komportable akong makipag-usap sa kanila. Habang kami nag-uusap, sumali rin ang lolo ni Sofia na si Ginoong Henry. Sa gitna ng aming masayang kwentuhan, biglang nasabi ni Ginoong Henry, "Buti na lang at wala pa kayong nobyo ni Sofia." Napatawa ako at pabirong sumagot, "Hala naman, lolo. Paano namang ikakabuti yon? Wala ngang jowa eh." Nagkatawanan kaming lahat, ngunit maya-maya'y tumayo si Ginoong Henry upang salubungin ang isang kumpare. Naiwan kaming dalawa ni Ginoong Mark sa isang bilog na mesa sa dulo ng hardin. Mula roon, tanaw namin ang kasiyahan ng mga bisita ni Sofia. Sa gitna ng aming pag-uusap, tinanong niya ako, "Hindi ka pa ba talaga nagkaka-boyfriend?" Tumango lang ako bilang tugon habang dahan-daang umiinom ng beer. Ibig sabihin, wala ka pang karanasan, tanong niya na may halong pag-usisa. Nabigla ako at pabirong nagtanong, "Karanasan? Sa anong bagay po?" Tinawanan niya ako at sinabing, "Sa pagpapaligaya." Napatawa na lang ako at pabirong sumagot, "Hala si Tito, paano magkakaroon ng karanasan kung wala ngang jowa?" Nagpatuloy ang aming usapan hanggang sa biglang natumba ang bote ng beer ni Ginoong Mark at nahulog sa ilalim ng mesa. Agad akong yumuko upang damputin ito, ngunit hininto niya ako at sinabing siya na ang kukuha. Sa kabila ng aking alok na tumayo upang tulungan siya, pinilit niyang siya na ang kukuha mula sa ilalim ng mesa. Maya-maya pa, bumalik siya na hawak ang bote at may ngiting sinabi, "Ang bango mo naman." Napalunok ako at tahimik na uminom ng beer, habang ramdam ang kakaibang pagkapal ng hangin sa pagitan namin. Um, Tito, mahinang sabi ko habang tila nakakaramdam ng kakaibang kuryente sa katawan ko. Dapat ba akong umiwas o hayaan na lamang ito? May kiliti akong nararamdaman na parang nagugustuhan ko na rin. Nagpatuloy ako sa pag-inom ng beer, habang si Tito naman ay tila walang ibang iniisip. Ramdam ko ang kaba sa dibdib ko, lalo na't baka may makapansin sa amin. Kaya't panay ang sulyap ko sa paligid habang umiinom. Gusto mo ba? Tanong niya sa akin ng mahina. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Nanatili akong tahimik at hindi gumagalaw, na para bang pumapayag na rin ako. Tito, baka mapansin tayo dito, sabi ko nang may pag-aalala.
Ako nang bahala, bulong niya, na nagdulot sa akin ng bahagyang pagkagatlabi. Uminom ulit ako ng beer para maibsan ang kaba. Ah, Tito, nakakahiya po, sambit ko. Ayos lang yan, sagot niya sa parehong mahinang tono. Dahil gabi na at abala ang karamihan ng mga bisita sa party, mukhang walang makakapansin sa amin. Masarap ba? Tanong niyang muli, at napatango na lamang ako. Lingid sa kaalaman ni Tito, si Sofia, ang anak niya, ay hindi nabaguhan sa ganitong mga bagay, kaya tila naging madali ang lahat para sa akin. Ngunit iba ang kiliti na nararamdaman ko kay Tito Mark ngayon. Umayos ka ng upo, utos niya ng mahina, kaya't agad akong sumunod. Napahawak ako sa kanyang kamay, at nagtagpo ang aming mga mata. Ngumiti siya sa akin, habang ako naman ay patuloy na nagmamasid sa paligid, nag-aalala na baka may makahalata. Pareho kaming pinagpapawisan. Biglang napansin namin si Henry na papalapit sa amin, kasama si Emma. Agad akong umayos ng upo at pilit na naging maayos ang aking kilos. Uuwi na po ako, Tito, sabi ko at mabilis na tumayo. Dali-dali kong nilapitan sina Emma at Henry upang magpaalam, pati na rin ang aking B F F. Dalawang linggo na ang lumipas mula nang may nangyari sa amin ng daddy ng B F F ko. Hindi ko maalis ang konsensya ko, at ayoko nang maulit pa iyon. Una, tinuturing ako ni Sofia na parang tunay na kapatid, hindi lamang basta kaibigan. Pangalawa, si Emma ay parang pangalawang ina ko na rin. Pero si Tito Mark, nagbago ang tingin ko sa kanya matapos niyang ay paranas sa akin ang kakaibang kaligayahan. Aminado akong ilang araw matapos ang insidenteng iyon, hinahanap-hanap ko ang ginawa niya, hanggang sa dumating ang puntong ginagawa ko na rin iyon para sa sariling kasiyahan. Ngunit ngayong Biyernes ng gabi, hindi ako nakatakas kay Claire. Sinundo niya ako sa opisina upang magstay ng buong weekend sa bahay nila, na madalas ko namang ginagawa kapag wala akong ibang lakad. May mga gamit na rin ako sa kwarto niya, kaya't kahit kailan niya gustuhin ay pwede akong magpalipas ng gabi sa kanila. Pagdating namin, nakahanda na ang hapunan, at nalaman kong out of town pala si Emma. Kaya't kaming tatlo na lang ang naiwan sa bahay, kasama si Manang Tina na tagalinis at tagaluto. Mukhang busy ka noong nakaraang linggo, hindi ka dito natulog sa bahay, sabi ni Tito habang kumakain kami. Nilunok ko muna ang pagkain bago siya tinignan. Nang magtama ang aming mga mata, agad akong umiwas dahil iba ang tingin niya sa akin. Yes, Tito, tungkol po sa trabaho, nakangiti kong sagot. Baka naman nakipag-date ka lang, biro ni Sofia, ngunit napansin kong nag-iba ang tingin ni Tito Mark sa akin. Mukhang nagseselos. Sus, wala akong kadate. Kung puro documents, natatawang sagot ko. Napatawa na rin si Tito pero malagkit ang tingin nito sa akin.
At ano kaya ang sandali simula ngayon? Malamang kapag nasolo niya ako ay wala na naman akong kawala sa kanya. Ayoko na sanang may mangyari ulit pero tingin pa lang ni Tito sa akin ay parang nakakaramdam na ako. M-Dad movie night kami ni Amy mamaya sa T V room, sali katanong ni Claire sa ama niya. Syempre dapat may kasamang inuman, pabiro ni Tito. Kinakabahan yata ako sa pwedeng mangyari during movie marathon at inuman naming tatlo. Nag-prepare muna kami ni C L at nagsuot na ng pantulog para after ay diretso tulog na. Nang makarating at makapasok kami sa loob ng T V room ay sobrang lamig. Haladad ang lamig pasiga na sad ni C L sa kanyang daddy. Mas masarap mas malamig kasi siguradong magiinit tayo sa inuman, natatawang wika nito. Nakabalot si Tito ng blanket at may naka-ready na blanket din para sa amin ni B F F. Nakahanda na rin ang mga beers at pulutan at ready to play na rin ang unang movie na papanoorin namin. L-shape ang sopa nila dito at malapad. Si Sofia ay pumwesto agad sa kabilang side at diniretso ang paa sabay balot ng blanket na malaki. Si Mark ay nasa kanan ko at naupo ako sa tabi niya sabay balot ng malaking blanket dahil nga sobrang lamig sa loob. Magkatabi kami ni Tito at bahagyang dumaikit siya ng upo sa akin at inabutan kami ni Claire ng tig-isang bote ng beer. Sinimulan niya na ang unang movie. Noong una ay nagkukwentuhan at tawanan pa kaming tatlo hanggang sa unti-unting tumatahimik si Claire. Mukhang nagiging focus na siya sa movie. Gayon din naman ako at si Tito. Nasa kalagitnaan na ng pelikulang pinapanood nang maramdaman ko ang kamay ni Tito at napatingin ako sa kanya. Patay pa ang ilaw ng kwarto at bukod tanging liwanag mula sa malaking T V screen ang nagsisilbing ilaw ng buong paligid namin. Hinahawi ko paalis ang kamay niya. Nakasuot lang din kasi ako ng pang-duster na pantulog na may karon prints. Parehas kami ni C L. Tinignan ko si Tito at binalingan ko rin ng tingin si C L na hindi kumikilos at nakahiga lang. Hindi yan lilinggan, huwag ka lang maingay, bulong ni Tito at ang bulong niyang iyon ang nagdala sa katawan ko ng kakaibang kuryente. Hindi na sa T V screen ang tingin ko, kundi nakabantay ang mga mata ko sa aking B F F. Nakatulog pa si Sofia or busy sa panonood. Gusto ko siyang sipain ng paa para malaman pero naka-Indian sit kasi ako na miss ko. Amy, bulong muli niya sa tenga ko. May hawak kaming bote ng beer at sunod-sunod ang tungga ko. Napatingin ako kay Tito at at saktong nailawan kami ng liwanag mula sa T V screen at hindi ko masyadong inalis ang tingin sa nakahigang si Claire. Makapal ang mga blanket na bumabalot sa amin ni Mark at madilim ang buong silid kaya hindi halata. Bilang sandali pa ay halos hinggilan ako at sabay taklab ng kumot sa mukha. Marahan akong tinapak-tapik ni Tito at inalis na ang kamay niya. Nang ilabas ko ang mukha ko mula sa loob ng kumot ay nakangiti siya sa akin. Sakto naman na pagtayo ni Claire, mabuti na lang at tumigil na si Mark. Kabado man pero nagpaalam muna ako na pumunta sa banyo para na rin maglinis. Na bigla ko nang isasarado ko na sana ang pintuan ng maliit na banyo dito sa may kusina ay biglang may humarang na kamay si Tito Pero tito baka mahuli tayo ni Sofia, pag-aalala ko. Isinandal niya ako sa may gilid ng banyo ngunit hindi niya isinarado ang pintuan. Sobrang nag-aalala at kinakabahan ako na baka sundan kami ni Sofia dito dito tama na po muna pagtanggi ko S H sabi ko kay Claire kukuha pa ako ng beer na wala na ako sa katinoan, wala na rin akong magawa dad, sigaw ni C L at mabilis na itinulak ko si Tito palabas ng banyo at sisinarado ang pintuan. Bahala na siyang mag-explain sa anak niya pero nabitin ako. Sige na kumukuha lang ako ng beer doon ka, narinig kong wika ni Tito sa anak. Tulungan na kita dad, wika naman ni Claire. Napangiti ako dahil mukhang porada na ng tuluyan ang nabitin naming sandali ni Mark. Linggo oras ng uwi ko sa aking apartment mula sa bahay ng aking B F F. Hindi na muling nasundan ang nangyari ng huling Sabado sa amin ni Mark dahil dumating na rin si Emma ng Sabado ng hapon, pero aminado ako na sobrang bitin at hinahanap-hanap ko talaga yung huling nangyari sa banyo. Pauwi ka na ba Amy, biglang tanong ni Tito. Napansin ko na nakabihis siya at dala ang susi ng sasakyan niya. Nakuhan isabay mo na lang siguro itong si Amy at ihatid sa apartment niya, nagsuggest naman ni Tita bagay na bigla akong kinabahan. Naguguluhan ako kung magpapahatid ba ko kay Tito, malamang sa malamang ay may mangyayari na naman sa amin. Nako tita, kahit huwag na po, may grab car naman, pagtanggi ko. I insist on the way din naman ang lakad ko sa place mo, nakangiting wika ni Tito at iba ang aurahan ng mukha niya nang sumulyap sa akin. Yari na naman ako, napalunok na lang ako at tumango bilang tugon sa pag-intiendi. Robert, relax, mukhang kinakabahan ka, pangaasar ni Tito sa akin. Relax naman ako, nakangiting wika ako na bigla ako nang ay patong niya ang kanang kamay niya sa hita ko. Nabitin ako last time, wika niya habang nakatingin ang mga mata sa daan at nagmamaneho. Napalunok naman ako dahil hindi ko alam ang sasabihin sa kanya about doon. Baka pag sinabi kong ako din nabitin ay magmukhang nag-enjoy naman ako sa ginawa niya. Sa bagay ay totoo naman talaga pero ayokong ipahalata na hinahanap-hanap ko, baka naman pwedeng ituloy ko sa apartment mo. Namilog ang mga mata ko sa sinabi niya ngunit hindi niya ko tinitignan. May lakad ka tito, sambit ko. Ang lakad ko ay ito, balak ko talagang ihatid ka para masolo kita hanggang gabi. Napatingin siya sa akin at napangiti na lang ako na parang kinikilig at tumango sa gusto niyang mangyari. Makalipas ang ilang oras ng biyahe namin at nakarating na kami, pagbukas ko ng pintuan ng apartment ko ay agad na isinarado iyon ni Tito at isinandal niya ako sa pader na parang sabik na sabik. Wait tito, sambit ko sabay awat sa kanya at tumigil naman siya. Hinila ko siya sa kama at itinulak paupo doon. Studio type ang apartment ko kaya naman after ng kusina at dining table ay kama na agad. Wala rin akong sofa pero merong vanity table at office table. Nag-anda na ako at ganun din naman siya at dahil alam kong kaming dalawa lang ay malaya na akong sumigaw paminsan-minsan. Hindi ko man na-enjoy ang unang pagkakataon na ito dahil sa hapdi na aking nadama ay masaya naman ako dahil nangako siyang magiging madalas niya na akong papaligayahin. Kinabahan ako na baka makabuo kami ngunit wala na akong nagawa pa nang matapos na binyagan na kita babe, nakangiting wika niya. Tumayo siya at tinungo ang banyo. Narinig ko na lang ang lagaslas ng tubig mula sa shower ngunit hindi niya isinarado ang pintuan. Habol hininga din naman ako ko At pilit na tumayo para puntahan din siya sa banyo. Hinayla niya akong patapat sa ilalim ng shower. Magdamag kaming nagpakaligaya ni Mark hanggang sa abutin siya ng madaling araw dito sa apartment ko. Halos walang kasawan kaming dalawa. Umaasa ako na masundan pa ulit itong ganitong klase ng magdamag kasama si Mark. Ang after ng nangyari sa amin ni Mark ay malaya niya akong binibisita gabi-gabi sa apartment ko. Nakakarami kami bago siya uuwi ng late night or madaling araw na sa asawa niya. Hinahanap-hanap ko na nga at ito ako ngayon nandito sa bahay ng aking B F F dahil weekend na naman kumpleto sila sa bahay at siguradong nag-iisip si Tito kung paano siyang pupuslit para makaisa sa akin at mukhang nakaisip siya ng paraan dahil nagwo-work ako sa isang real estate company at si Tito ay working at may mataas na posisyon sa isang construction company. Iyon ang ginamit niyang reason may i-discuss sana daw siya sa akin about lands and kukuhanin ang opinion ko. Hindi na rin naman kami pinakialaman ni Emma dahil may bisita ito na mga amigas niya at si B F F naman ay busy sa favorite niyang k-drama na pinapanood sa loob ng T V room nila. Ako naman ay sumunod kay Tito sa second floor sa office room niya. Pagkapasok ko ay sinarado sa back ang pintuan pero nag-open siya ng laptop niya para daw makatotohanan na may discussion kami about work. Nakaupo siya sa kanyang shell office chair at tinawag niya ako. Pinakandong ako sa kanya na ginawa ko naman at maya-maya nga lamang ay hingal na ibinagsak ko ang katawan ko payakap sa kanya at niyakap niya rin ako. Paano I explain sa kanila na haggard tayong dalawa? Mahinang tanong ko. Dito muna tayo, hindi ako kontento ng isa lang malokong wika ni Tito at natawa naman ako. Malakas ang loob niyang magsalita, eh pumupuslit lang naman kami ng oras dito sa loob ng bahay nila ng pamilya niya. Ilang sandali lang ang naging pahinga namin at iniba niya ulit ang pwesto namin. Inumpisahan na namin ang pangalawa kahit nasa same bahay lang kami ng asawa at B F F ko na anak niya. Nagsimula na rin naman akong mag-take ng gamot nung time na gabi-gabi niya akong pinapaligaya sa apartment ko, kaya naman alam naming pareho na safe na safe ang bawat ginagawa namin. Nagpatuloy ang lihim na pagkikita at syempre pagpapaligaya namin ni Mark kahit na ayoko na sanang masundan pa ang nangyayari sa amin ay hindi ko na mapigilan kapag nandyan na siya at pinapakilig na ako kapag hindi niya ako nabibisita sa gabi sa aking apartment dahil busy sa work or may out of town siya or out of the country ay lalong namimiss ko siya. Pero napag-usapan namin na bawal na bawal ko siyang kontakin dahil siya na daw lagi ang bahala kung kailan kami ulit magpakaligaya. Ngayon nga ay birthday ni Mark, hindi na siya nag-celebrate ng bongga at isang family dinner at inuman na lang daw, pero ang totoo ay kagabi pa lang sinalubong na naming dalawa ang birthday niya. Nakailan rin kami at sobrang saya kahit nakakapagod. Nakalimutan kong bumili ng alak, samahan mo naman akong bumili Amy, sambit ni Tito. Napatango na lang ako pero syempre alam kong may ibang balak si Tito. Habang naglalakad na kami pabalik galing sa convenience store sa labas ng subdivision, birthday ko pero wala ka pa yatang gift sa akin, pabong wika nito. Hala siya, wala daw, kagabi lang halos magsawa na siya sa ilang beses na nangyari sa amin, hindi pa ba counted yung ginawa natin last night? Pabiro din naman ang tanong ko, sabay tumawa siya ng malakas kaya natawa na rin ako. Nadaan kami sa may playground at napansin ko na may madilim na part dito. Um dito wait lang, halika doon muna tayo, pag-aya ako sa kanya.
Nagtataka man siya pero sinundan pa rin niya ako. Anong meron dito, tanong niya. Dinala ko siya sa madilim na part ng playground, yung tipong hindi abot ng street lights. Upo ka dyan, utos ko sa kanya habang tinuturo ang dulo ng slide. Inilapag niya sa daban ang dalang mga plasti ng alak at naupo sa dulo ng slide. Lumuhod ako at tinignan siya ng nakangiti. Ang gift mo sa akin, tanong niya, ngunit ngiti lang ang isinagot ko sa kanya. Sana lang din walang makapansin sa amin dito, gusto ko kasi talaga siyang bigyan ng ganito, lalo pa ngayon na birthday naman niya. Pagkatapos makamit ni Tito ang ligaya na regalo ko sa kanya ay bumalik na kami sa bahay nila. Nagtataka man ang asawa at si si B F F ko kung bakit ang tagal namin ay nakalusot pa rin ang reasoning ni Tito na madaming bumibili sa convenience store kahit na kami lang naman talaga ang bumili doon. Masaya at smooth naman ang lihim namin ni Mark. Sa ngayon nga ay Friday night at nag-text ako kay B F F na hindi muna ako makakapag-weekend sa house nila dahil may importante akong aasikasuhin about work, pero ang totoo ay lihim akong sinundo ni Tito at dadalhin niya ako sa langit. Syempre alam ko kung anong langit iyon, na-excite naman ako at kusang sumama sa kanya. Dinala niya ako sa isang malamig na lugar na malapit lang sa city. Nagrent siya ng isang room. Pagpasok sa hotel room namin ay agad akong hinayla ni Tito at dinala paarap sa may glass door palabas ng balcony. Paliligayahin kita ngayong buong weekend, ulong niya sa akin at natawa naman ako. Pareho na work-related ang reason namin sa munting bakasyon na ito, pero ang totoo ay siguradong tatrabahuhin namin ang bawat isa. Na bigla ako en piringan niya ako ng tela sa mata at wala talaga akong maaninag kahit simpleng liwanag. Tiyo, ano, tatanong ko. Relax ka lang, akong bahala sa'yo, nakakakiliting bulong niya sa tenga ko. Nararamdaman ko na lang na inaalis niya ang mga humahadlang sa akin. Naalala kong bigla na nakaharap ako sa may glass door ng balcony dito. Nakasarado ba ang curtain, tanong ko. Enjoy mo lang itong gagawin ko, bulong niya. So meaning pwedeng nakabukas ang kurtina ng room at malamang nakabuyangyang ako, pero hindi ko na lang din pinansin. Saan mo gusto akong magsimula, taas o baba, bulong na tanong niya. Natawa ako pero nakakadala ang boses at tanong niya na iyon. Taas patanong ang naging sagot ko. Sobrang saya ang nadarama ko ng mga oras na iyon na para bang ako ang asawa niya. Madaling araw na kaming natapos magpakaligaya at iba-iba ang ginawa niya habang naka-blindfold ako. Good morning pati niya, pero kita ko na ang aga-aga ay ang L ni Mark. Shower muna tito, nakangiting wika ako pero umiling siya. Natawa ako dahil L na L ang Mark ko, kakaiba ang dinudulot nito, sakto lang na panggising sa umaga. Mabuti na lang at umiinom ako ng gamot para dito, kung hindi ay malamang nakabuo na kami ni Tito. Masaya ang naging weekend namin ni Mark, kahit bagbog sa pagod ay sulit na sulit naman ang aming quality time together. Lunes at Martes ay naging busy kaming pareho sa work kaya naman wala na rin siyang time na puntahan din ako sa apartment para makapagpaligaya kami. Ayos na rin yun para naman makapag-relax din at mabigyan ng time makarecover ang magkong alaga. Ngunit habang nagwo-work ako ay ramdam ko pa rin ang alaga ni Mark sa akin. Ganyan ko siya hinahanap-hanap hanggang sa nag-message si Claire at Nag-overtime din daw siya, magkita daw kami at sabay mag-dinner kaya naman pumayag na rin ako dahil nagugutom na halaga ako. Habang naghihintay kami ng order naming pagkain ay parang may dinadalang problema si Claire. Bes, may problema ka ba? Tanong ko. Bes, si Dad may other woman yata. Nabigla ako sa sinabi ng B F F ko na lintikan na may nakakita ba sa amin ni Robert. Paano mo na nasabi nautal na tanong ko, pero dapat hindi ako magpahalata. Nagtataka kasi si mommy kung bakit laging nag-overtime si Dad and then last weekend din about work, minsan naman quality time namin yung weekend pero si Dad mas pinili yung work saad niya. Then sinurprise ni ma'am si Dad sa office last Monday night kasi sabi niya overtime daw siya. Ang ending best nasa kandangga ni Dad yung secretary niya. Nanlapad ang tenga ko sa narinig si Mark may iba pang babae other than me. Simula nang marinig ko yon kay Sofia ay hindi na ako nag-reply sa mga messages ni Mark kahit nangangamusta siya sa weekend daw ba sa house nila akong magstay. Ay nako, ayoko nga maiba pa pala, kahit gabi-gabi na winawasak niya ito sa akin. Malalim na ang gabi, biglang bumukas ang pintuan ng apartment ko. Nagulat ako sa pagdating ni Mark. Naalala ko, binigyan ko nga pala siya ng duplicate key dito kaya madali lang din siyang makapasok. Gising ka pa ba? Tanong niya. Tinalikuran ko siya habang nakahiga pa rin ako sa kama. Naramdaman ko yung pag-upo niya sa higaan ko pero hindi ko pa rin siya pinapansin. May problema ba? Tanong niya. Hindi ako kumikibo. Nakasuot lang ako ng sando at cotton shorts dahil matutulog na ako. Pero itong si Robert ay sinimulan akong halik-halikan sa balikat. Nakikiliti ako pero pinipigilan kong madala dahil inis ako sa kanya. Ang mukhang kailangan ng pampainit ng baby ko, malambing na sambit niya. Pampainit mong mukha mo, doon ka sa secretary mo. Nakakainis. Gusto ko siyang sigawan ng ganon, pero sino ba naman ako? E kabit din naman niya ako. Ito, sigaw ko nang lingunin ko siya. Ay nakangisi siya sa akin. Sa ganito lang ay bumigay na rin ako. Hindi ko talaga kaya siyang hindi pansinin hanggang sa marating ko ang ligaya. Inis ako.